Dumating si Jesus para bigyan tayo ng buhay na ganap at kasiya siya. Pero ang misyon ng kaaway ay simple. Magnakaw, pumatay, at mangwasak. Sa video na to, malalaman mo ang limang matitinding paraan ng kaaway at baka hindi mo alam, pero isa o dalawa dito, nangyayari na pala sa'yo. Pero huwag kang matakot. Ipapakita rin dito kung paano mo sila malalabanan gamit ang salita ng Diyos. Kaya huwag mong iskip. Tuloy lang ang panunood dahil sa dulo ng video, may panalangin akong ihahandog para sa'yo at sa mga kapatid nating dumadaan sa parehong laban. Number 1, accusation. Ang una at madalas na gamit ng kaaway ay akusasyon. Hindi lang ito simpleng guilt. Ito'y paulit-ulit na paalala ng nakaraan mong kasalanan. Kapag nasa gitna ka ng araw mo at biglang may gumugulo sa isip mo. Naalala mo ginawa mo to? Ganto ka dati. Wala kang kwenta. Hindi ka na mapapatawad ng Diyos. Yan ang ilan sa mga banat ng kaaway. Sa Revelation 2:12-10, tinawag siyang the accuser of the brethren. Demonyo ang number 1 na chismoso. Hindi siya tumitigil ipaalala sa'yo ang nakaraan mo, kahit pinatawad ka na ng Diyos. Ang goal niya ay hindi lang basta saktan ka emotionally, kundi sirain ang pagkakakilanlan mo bilang anak ng Diyos. Kapag naniwala ka na hindi ka na pinatawad, unti-unti kang lalayo kay Lord. Kapag na-convince ka na wala ka ng kwenta, titigil ka na sa calling mo. Kapag feeling mo madumi ka pa rin, hindi ka lalapit sa presensya ng Diyos. Pero, kaya mo ba siyang patigilin? Oo. Sa Romans 8:1, malinaw. Wala nang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Ang guilt na hindi galing sa Diyos ay isang bitag. Kaya sa tuwing umatake ito, ibalik mo sa kaaway ang salita. Pinatawad na ako, pinalaya na ako, at ako'y bago ng nilalang dahil kay Kristo. Ang akusasyon ay spiritual assault. At ang antidote nito ay katotohanan. Pinatawad ka na. Ang ginawa mong mali ay hindi ang bumubuo sa pagkatao mo. Labanan ang akusasyon sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Every time na maalala mo ang nakaraan mong kasalanan, ipaalala mo rin sa kaaway ang ginawa ni Kristo sa krus.
N Ni Chris Ang Pang
Number 2, temptation. Ang pangalawang paraan na ginamit ng kaaway ay temptasyon.
A
Ang tukso ay hindi lang basta normal na struggle.
Ito A is A
Ito ay isang sistematikong plano ng kaaway para sirain ang buhay mo, unti-unti.
Paris Mo D
Hindi ka niya direktang papatayin.
Natutulak
Itutulak ka lang niya sa kasalanan, palihim, paunti-unti, hanggang tuluyang mawasak ang disiplina mo, ang pamilya mo, ang calling mo, at ang buhay mo.
Delanan Him Hanggang Ang at Ang G
Isa sa mga pinaka-epektibong kasinungalingan ng kaaway ay ito.
A Ito Ko Lang Parang Lang, Pero Liat,
Itatry ko lang. Parang simpleng curiosity lang. Pero lagi mong tatandaan, lahat ng pagkasira ay nagsimula sa maliit.
Sa Mali,
Yung mga nahuling nagnakaw ng milyon-milyon sa kumpanya, hindi naman agad milyon ang kinuha nila.
Sa Companya, Million and Companya, Baria Lang, Sabi Nia, Ang Nagsimula,
Paunti-unti, barya lang to, sabi nila noong una. Ang adik, nagsimula rin sa paisa-isang tikim lang.
Lang, Ang
Ang maling relasyon, nagsimula sa tinginan, landian, at chat ng kumain ka na, hanggang sa nauwi sa kasalanang mahirap ng takasan.
Tingnan, at Chat and Hanggang Sa Ira, Maraming, Cinnamon, Manlaling, Arab, Isa Rin,
Oo, maraming bagay si Satanas, sinungaling, manlilinlang, naninira, pero isa rin siya sa pinakamatitiyagang nilalang.
Nila Hindi Nia,
Hindi siya nagmamadali. Hindi niya kailangan ng biglaang pagkasira mo.
Mo, Nia Unti, Tai Nia,
Ang gusto niya, unti-unti kang mahulog. Unti-unti niyang pinapalambot ang konsensya mo.
Mo, Dehan,
Dahan-dahang tinatanggal ang takot mo sa kasalanan. Pinaparamdam niya na okay lang, na wala namang nangyayari, hanggang sa tuluyan ka ng malulong sa kasinungalingan niya.
Lang, Nang
Si Satanas ay matiyaga sa pag-atake.
Kanang Tung, Habang, Kuma, Plano,
Habang natutulog ka, gumagawa siya ng plano. Habang nasa church ka, naghahanda siya ng susunod na tukso.
Q, Susunod, Ayateo,
Hindi siya tumitigil, kaya tayo bilang mga anak ng Diyos, hindi rin dapat maging kampante.
Ng, Kapanti, Dopat Lorto Laging Nagba, Laging Nakatupa,
Dapat laging alerto, laging nagbabantay, at laging nakadepensa sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
Salita,
Kahit pa hindi mo agad makita ang epekto ng kasalanan, huwag mong hayaang kainin ka nito ng dahan-dahan.
Wagmo, Nando Nando Nahon De,
Para itong lason na matamis sa simula, pero unti-unting pumapatay.
Say Simula, Pate, Mokaoi,
Tandaan mo, kayo'y maging mahinahon at magbantay.
Te Ang,
Ang inyong kaaway na dyablo ay parang leyong umuungal at umaaligid na naghahanap ng masisila.
Non, Ula, 8 Pala, Hindi Gal,
1 Peter 5:8. Paalala, hindi galit si Jesus sa kasalanan dahil killjoy siya, kundi dahil alam niya kung ano ang unti-unting sumisira sa'yo, dahil siya mismo ang lumikha sa'yo.
Joy C, Nia, Sira, Lumika Seo, Kani,
Pinoprotektahan ka ni Lord, hindi pinipigilan. Number 3, distraction.
Antuk,
Inaantok ka ba tuwing nagbabasa ka ng Bible?
A, Ang Ba,
Nauubos ba ang oras mo kakascroll sa Facebook, kaka-Netflix, at kung ano-anong bagay, pero pagdating kay Lord, parang laging may sagabal?
Say, at Kung, Pero K Lord, Sagable, Te,
Hindi aksidente yan. Kung hindi ka kaya ni Satan sirain sa temptation, ididelay ka niya gamit ang distraction.
Lane S, Ang Distract,
Hindi kailangan na gumawa ka ng malaking kasalanan.
G, Na, Abala,
Minsan sapat na naabalahin ka lang. Abalahin ka sa dami ng deadlines, sa endless na notifications sa social media, trabaho, entertainment, o kahit relationships.
G, Deadly, Social Media, Ho, O, K, Mon, G, A, To,
Wala namang masama sa mga ito. Pero kung nawawala na si Lord sa sentro, yun na ang distraction.
C, Lord, S, A, Ben,
May kalaban tayo, Seed, hindi siya basta-bastang karakter lang sa kwento.
S, A, Cuento, No, Sia, Mick, Para, Kaya,
May plano siya. Tahimik, pero tuso. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, May mga bagay ba sa buhay ko na di masama, pero hindi rin galing kay Lord?
Really,
Anong area ng buhay ko ang madalas ginagamit ng kaaway para i-distract ako kay Lord?
Anong area ng buhay ko ang madalas ginagamit ng ko 4.
Number 4, depression.
Depression Hindi lahat ng sadness a depression kapag persistent na ito at parang wala ka nang mabuhay posibleng spiritual attack na ito minsan rooted ito sa minsan aggravated ng demonic lies.
Hindi lahat ng sadness ay depression, pero kapag persistent na ito at parang wala ka ng ganang mabuhay, posibleng spiritual attack na ito. Minsan rooted ito sa flesh, minsan aggravated ng demonic lies. Gusto ng demonyo isipin mong walang saysay ang buhay mo.
Gusto ng demonyo isipin mong walang saysay ng Dios a nagbigay ng hope.
Pero ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng hope. Psalm 34:18.
Psalm 34:18, Malapit ang Panginoon sa mga may pusong lilitas niya ang mga pag-asa.
Malapit ang Panginoon sa mga may pusong wasak at inililigtas niya ang mga nawalan ng pag-asa.
Hindi kasalanan ang makaramdam ng lungkot, pero huwag mong hayaang manirahan.
Hindi kasalanan ang makaramdam ng lungkot. Pero huwag mong hayaang manirahan ito sa'yo.
Pag napansin mong tumatagal na ito, humawak ka ni Lord.
Kapag napansin mong tumatagal na ito, humawak ka sa pangako ni Lord.
Huwag kang mag-isang lumaban.
Huwag kang mag-isang lumaban. Ipaglaban mo ang isipan mo gamit ang salita ng Diyos at support ng community mo.
Ipaglaban mo ang isipin mo gamit ang salita ng Diyos at discouragement.
Number 5, discouragement.
Discouragement doesn't just make you sad, it makes you stop.
Discouragement doesn't just make you sad, it makes you stop.
Ito ang isa sa pinakasubtle, pero pinaka-deadly na atake ng kalaban.
Ito ang isa sa pinaka-subtle pero pinaka-deadly na atake ng kalaban. Ang discouragement ay hindi lang kalungkutan, maaaring galing sa failures, unmet expectations, o simpleng pagod.
Ang discouragement, a hindi lang maaaring galing sa failures, unmet expectations, o simpleng pagod.
Pero tandaan, sinabi sa Joshua 1:9, huwag kang matakot ni panghinaan ng loob.
Sa Joshua 1:9. Huwag kang matakot ni panghinaan ng loob. Iyong Diyos.
Ako ang iyong Diyos, kasama mo ako saan ka man magpunta.
Kasama mo ako saan ka man.
Kapag naramdaman mong nawawala na ang fire mo, don't withdraw, press in.
Naramdaman mong nawala na ang fire mo. Press in. Huwag mong hayaang ang discouragement ang magsara ng mga gamit ang pananampalataya at ibalik sa sarili mo ang bakit ka nag sa lahat.
Huwag mong hayaang ang discouragement ang magsara ng mga pinto ng pangako sa'yo. Lumaban gamit ang pananampalataya at ibalik sa sarili mo ang bakit ka nagsimula. At higit sa lahat, alalahanin mo.
Alalahanin mo ang discouragement, a hindi dulo kundi checkpoint.
Ang discouragement ay hindi dulo, kundi checkpoint.
Ang pangako ng Diyos, hindi nakabase sa pakiramdam mo.
Ang pangako ng Diyos, hindi nakabase sa pakiramdam mo ngayon. Ang totoo, He who promised is faithful.
2. He who promised is faithful.
Hebrews 10:23.
Hebrews 10:23.
Kapag pinanghinaan ka ng loob, kumapit ka sa salita niya.
Kapag pinanghinaan ng loob, kumapit, kumapit, mo, sa sarili mo, ang Dios na tumawag rin, ang tutulong, alin sa limang ito ang pinakamatinding atake sa'yo?
Sabihin mo sa sarili mo, ang Diyos na tumawag sa akin, siya rin ang tutulong sa akin. Alin sa limang ito ang pinakamatinding atake sa iyo ngayon?
Sa baba at ipanalangin natin ang isa't isa.
I-comment mo sa baba at ipanalangin natin ang isa't isa.
Hindi ka nag-iisa.
Hindi ka nag-iisa.
Sama-sama tayong lalaban gamit ang salita manalangin.
Sama-sama tayong lalaban gamit ang salita ng Diyos. Tayo'y manalangin.
Panginoon, salamat po sa liwanag na ng mga kaaway, sa lungkot, at panghihina, ikaw ang aming sandigan.
Panginoon, salamat po sa liwanag ng iyong salita. Sa gitna ng mga banat ng kaaway, sa guilt, tukso, lungkot at panghihina, ikaw ang aming sandigan. Turuan mo po kaming tumayo sa katotohanan na nagmumula sa salita mo at gamitin ang iyong mga pangako bilang aming sandata.
Turuan mo po kaming tumayo sa katotohanan na nagmumula ng pangako bilang aming sandata.
Palakasin mo ang aming loob, linisin mo ang aming isipan, at ipaalala mong kami ay pinatawad, minamahal at tinawag mo para sa tagumpay.
Palakasin mo ang loob, linisin mo ang aming isipin, at ipaalala mong kami ay pinatawad, minamahal at tinawag mo para sa inilapit din namin ang bawat kapatid na sila ng kagalakan, kapayapaan, even sa gitna ng pagsubok, kapahinagan, paghahanga, bang magpatuloy, ipin magpatuloy, sa pangalan ni Jesus.
Inilalapit din namin ang bawat kapatid na dumadaan ngayon sa matinding pagsubok. Bigyan mo sila ng kagalakan, kapayapaan even sa gitna ng pagsubok na pinagdadaanan, kapahingahan, pag-asa at kapangyarihan upang magpatuloy. Sa pangalan ni Jesus, Amen.